Part four guys, no? Nandito naman tayo sa Bukiran at magtatabas tayo ulit ngayon. Yung saging ko guys na pinahinog ko nung nakaraan pag-akyat ko, ito na. Ayan, nabulok na. Tapos kinain siya ng ibon. Ayan, oh. Kinain na ng ibon guys. So ayan, kita nyo guys. Ayan, bulok na siya guys. Yung hinog. So yan guys, no. Wala pa kaming agahan ngayon guys. Ang oras ngayon ay mga nine na siguro. Ayan, nagsiga kami naman uli. Yun si Nature. At saka yun, yung isda na tabas. Alam niyo yung tabas na isda guys. Kaya tina, pinangalanan siya ng tabas kasi yun siya ang pinakamalaking isda sa buong mundo. Kasi tabas, tinabasan lang dahil sobrang laki. Yan kaya siya guys, ayan oh. Oo, di ba? Tabas yan. Yan siya guys, nag-iihaw tayo guys, no. Ayan. Kasi sobrang gutom tapos ano. Yan, napaka pawis kasi ano nga, naglalakad. Pero madali lang yan. Nature, nature paintings. Nature. Hello. Hello. Sino yun guys? Ayan oh. Hello. Hello. Anybody home? Yun guys, no. Magtatabas naman ako ulit mga doon sa taas. Doon naman ako sa taas. Eh, ano ko yung tapos yung mga ano puso ng saging pantanggalin ko doon. Anong hindi? Yan ang pinakalabis na puso. Tundan. Oh. Kakain na tayo guys, no. Ngayon ulam na tabas. Sunog siya guys, pero kapal ng ano yan, timbis. Saka ano guys, yung sardinas at saka yung sili. Yung sili. Yung si Nature bumabanat na oh. Nature. Dong Nature. Ayan oh, bumabanat si Dong Nature. So kain na na tayo guys. Ating ulam na. At saka nag ano guys oh. Mag-ihaw naman ako ng ano, labong ng kawayan. Inihaw ko. Dali namin mamaya pagbaba. Mamayang hapon. So kainan na tayo guys. Kain na tayo. Hindi kumakain si Nature. Nature. Wow, sana all ang sarap-sarap ng ulam ni Nature.
Yun, sarap. Kain na tayo guys. Kay lamig man ang atong sudan. Ang aming kanin guys ay mais. Kita nyo guys, mais. Mais yan. Hindi yan palay. Mais. Mais siya. Medyo malinis na guys. Hindi ko na kita kita guys. Kasi ano, sobrang damo. Ayan, may may mga gulang na nasaging guys. So, tingnan nyo guys ha. Ah. Ayan, makita guys. Ayan o. Ayan doon pang isa o. Dalawa, dalawa. Ayan guys. Ayan o. Ayan o. Diba guys? Ayan o. Magulang na yan guys. Isa pa yun sa unahan. Ayan o. Tapos yung isa o. Ayan. Mga magulang na yan siya guys. Tingnan mo. Ayan. Ayan o. Daming bunga guys. Ito, sa sunod naman to. Ayan. Meron pa doon. Ayan o. Ah, may magulang doon. May nagtatabas kay. May nagsisiga kayo. Ayan o, nagsisiga. Nagsisiga siya guys. Ayan guys. Ayan, ayan. Ang dami nangangagat guys. Kakainis. Hindi tayo makakatulog. Ang dami nangangagat. Guys. Sabi ko sa nature guys, matulog kami. Talagang hinahalhal si nature. Nature. Dong nature. Dong. Dong nature. Ayan guys, siniga namin. Binahaan na. Hindi namin mag binahaan. Hmm. Ah, Kanan to guys, siniga namin. Ang sakyan namin, no? Tabi kami ni Nature. Ayan si Nature katabi ko. Ito, Nature. Oh. Nature, tabas na tayo ulit. Oh. Wala pala kami. Tabas na tayo dong. Nature. Ito. Tabas na tayo dong. Ayo, ay saka kay akong cellphone. Ayo, tanduga ko sit. Ayo dong. Ayo, ayo. Ale, ale, ale dong. Ayo, kay magyampat ta dong. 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 <coughs> Nature. Sure.
Diya ka, diya, diya. Huwag na na ini tulo ba? Huwag na na tulo. Nanagod. Ulan. Yaan ba nimo akong jacket na? Sige, sige, relax ka diha.
Hello guys. Grabe ang palaban guys. Grabe. Grabe guys. Sobrang naka kaka, kahingal. Wala na. Masama ang ano guys, lukdong. Parang uuwan kaya uulan para kaya uuwi na kami. Mag three o'clock na rin. Sobra. Grabe, sobrang hingal ko guys.
Si Nature guys, oh. Ayan. Akyat din. Ha. Grabe. Oh, may hapon. Ha. Grabe. Ha. Grabe. Ha. Ayan guys, nandito na kami guys. Oh. Mm.